Matanda na ako para sa yabangan. Tapos na ako dyan. Wala akong dapat patunayan kahit kanino. Nasa punto na ako ng buhay ko na masaya lang sa mga simpleng bagay na ginagawa ko. Kayo na magaling, kayo na matapang, kayo na astig sa larangan. Basta ako, chill lang dito. Nag-iisip paano mapabuti ang sarili. Paano maisabuhay ang mga kakarampot na kaalamang pinagkaloob ng Allah. Pinagmuni-munihan ang mga paalala ng ating mga mahal na ulama at mga ustad. Sa kanilang mga pagsusumikap mapaabot sa atin ang mga magagandang aral ng Islam. Nag-iisip paano maibahagi ang kaalaman una sa aking sarili at sa iba. Nag-iisip ng mga gawain pang-akhirat na mas mainam pa kaysa sa dunya. Nagpaplano para sa pamilya. Dito lang minsan sa kwarto, kalmado at may isip na mapayapa. Habang ikaw, stress kakaisip kung paano ka ma-appreciate ng iba.